Hi guys, this is the last one week at Libya. Pinagsama-sama ko na ang aming mga video ng mga nakaraang pamimingwit. Credit to the owner of the video, to my workmate Antonino Santa. Habang tumatagal nga naman kami guys sa naangkorahe, marami nga namang malalaking isda na kaming nahuhuli. Tuna, lapu-lapu, mackerel at marami pang iba at kahit pusit nakakahuli din. So di na ako nakapag-video ng iba kasi medyo naging busy lang naman nakaraang araw. At kung mapapansin nyo nga naman guys, yung lapu-lapu at tuna ay abot ng 15 to 20 kilos ang bigat at marami pang ibang maliliit na 5 to 10 kilos nga lang. Yan yung mga bagong huli namin ngayon, kaya naman habang tumatagal kami na nakaangkorahe, maraming malalaking isda na lumalapit. Ito yung time na nakuha ko ng video ang aming kasama na nakahuli ng tuna. Kasi minsan matagal mahuli ang tuna kaya iniwan namin ang bingwit at binabalikan namin, minsan naabot ng sobra pa sa isang oras.
Oh, it's alive.
Small one.
Siyempre nakahuli din tayo ng tuna, kaya lang medyo natataranta na tayo kasi mas iniisip ko yung tuna kaysa sa cellphone ko. Mabuti nga naman ang ating kasama ay always to the rescue. Siyempre si electrician yan. So yan lahat guys ang aming nahuli for 2 weeks dito sa Libya. Thank you guys for watching my video. See you on my next vlog. God bless.